Guys, uh, magandang hapon po. Uh, excuse me, uh, magandang uh, gabi pala. Alas sais na po ngayon ng ano, ng uh, gabi. At uh, nandito tayo, tayo ngayon uh, namamasada. Update po tayo sa aming uh, biyahe guys. So intro muna tayo. Guys, uh, simula dito sa aking uh, kinakatayuan, uh, pinakadulo po tayo. Ayan, at uh, ang aming pila. Uh, paikot ito guys. At uh, medyo pamaya-maya ay uh, tutuloy na po ang uh, biyahe naman, no. Uh, tiyaga lang po tayo para po tayo ay uh, kumita. Pati na rin po sa pag-YouTube. Ayan, at uh, tuloy-tuloy lang po tayo kahit na uh, paunti-unti ang views. Ayan, at uh, maiipon din yan at uh, makakarami rin tayo. So muli po pala guys, ako po ay uh, nagpapasalamat, no. Nang dahil po sa ating uh, mga kaibigang uh, vlogger, ako po ay uh, nakasahod na. Yun nga lang po guys, ay uh, pero okay lang guys. Uh, lampas ng uh, five K ang aking ano, uh, sinahod. At yun ay uh, pinasimulan ko nang uh, ipagawa ang aking uh, barbershop. At uh, medyo uh, kinapos pa sa pera, uh, kailangan pa ho natin uh, maghanap ng uh, pang papintura, no. At uh, yung aking order na upuan sa barbershop, uh, parating na rin yung guys. Antay-antay ko na lang. So tutulak muna tayo ng uh, tricycle guys, no. So ayun guys, at uh, patuloy pa rin ang pagdating ng aming mga kasamang uh, tricycle driver. So ito guys, oh, ganda ng uh, sidecar ni Boss Randy. Ayan oh. Uh, wala pa nga pintura. Hi Boss Randy. Ayan, si Boss Randy guys. Napakaganda ng ano, sidecar niya. So ayan guys. Ikutin natin tong uh, pilahan namin. Ayan, ayan. Ayan guys, oh. Dikit-dikit ang aming pila. At uh, ito nga, kailangan na magtiyaga lang para kumita tayo. Parang ano rin to guys. Parang uh, naglalaro lang. Naglalaro ka lang, ay uh, kumikita ka pa. So yan guys, oh. At uh, medyo umusad na. Gabi na nga at uh, medyo maliwanag pa. Katapos nga, katapos. Yan. Medyo umuusad naman guys. Yun nga lang, uh, mabagal po. Update ko na lang kayo guys, uh, pamaya-maya. So ito na nga guys, at uh, maliwanag pa, alas sais na ng uh, gabi dito sa atin sa may uh, ano, sa Valenzuela, no.
Ako lang tumira niyan. Pilox lang. Ma- mabilisan lang.
Ayan po, uh, kita nyo guys yung uh, pila, no.
Mga ano, nine hundred.
Ayan.
Dalawang, manipis pa nga eh. Tatlong puti, apat na pula.
Ayan guys.
Ay, aaga pa ako mamaya.
So yan guys, at uh, medyo uh, mabilis-bilis na ang biyahe namin.
Mahaba ngayon ah.
Ayan.
Ah, boss.
Balik tayo.
Medyo mahaba yung binablog mo ngayon, boss. Mahaba yung pila eh.
Oo.
Ha?
Maiksi lang.
Ah, may sila ba ngayon yan?
<laughs>
Ah, ah one million views yan.
Sana nga. So yan guys, uh, pakita natin yung uh, saging dito. Napakarami saging dumating. Ayan. Wow, ang uh, tataba ng saging. Ayan guys, oh, ang uh, gaganda ng uh, saging, uh, medyo mga hinog-hinog na at uh, naninilaw na, no. Dito kay Boss Rico yan guys, sa aming uh, terminal. Ayan. Galing daw po ito guys ng ano, Ilocos. Ayan, uh, may mga hinog na, sarap ng ilagayan. So update po tayo sa pilahan namin. Ayan. Medyo umuusad na at uh, mabilis-bilis na. So paano guys, hanggang uh, dito na lang ang uh, vlog na to. Uh, bye-bye na po guys, bye-bye na.